Ano yung pinakamasakit? Yung pinagpalit ka sa pangit or pinagpalit ka sa pogi?
Para sa akin yung pinagpalit ka sa pogi.
Bakit?
Kasi unang-una, hindi siya kontento sa looks mo eh. Physical appearance. Pangalawa, yung ba yung basehan para mahalin ka? Para magstay sa'yo yung tao. Di ba dapat dahil sa personality mo? Kasi pinagpalit ka eh.
So, mas better pa sa'yo.
<laughs> Oo, mas better sa'yo. Ang pangit lang ng idea na doon siya nakabase. Di ba nga dapat doon sa mas malalim, sa character mo, sa pakikisama mo, kung paano mo siya i-treat, hindi sa physical appearance.
Pero para sa akin, ang mas masakit yung pinagpalit ka sa pangit.
Bakit?
Kasi parang, hindi ba ako worth it? Hindi ba ako sapat? Kung pinalit niya yung pangit, yun yung naging better. So it means mas worse pa ako sa pangit. Parang sa life lang din, nandito ka na sa magandang opportunity, gandang kumpanya, maganda yung kitaan, maganda na lahat-lahat. Pero yung pinagpalit mo yung ganda sa pangit na kumpanya.
Tama.
Alam mo yung tipong parang bumalik ka lang sa cycle ng buhay mo. Yung utang, sahod, bayad, tapos utang ulit. Nasa masarap ka na na buhay, tapos bumalik ka lang ulit sa pangit na buhay. Alam mo, nasabi ko na lang sa sarili ko, buti na lang nasa dropshipping ako. I told myself na hindi ako yung nawalan, siya yung nawalan. Ba't hanap ka pa ng iba? Sometimes, kailangan mo lang tanggapin na hindi ikaw yung may problema. Hindi lang sila nakokontento sa anong meron sila.